Kinilig ba naman si crush nung pinasok ko sa...
Uy, uy, sana all!
Alright. Mapanakit ngayong December.
Kamu makan yang bener dong sampai belepotan gitu.
<laughs>
Nggak bener makannya.
Napaka-caring naman ni Kuya. <laughs> Mas malala pala yung sa kanya.
ก็จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้ตลอดเจ้าชู้นะไม่เป็นอย่างหนู I do miss you เข้าใจไหม
Grabe, napaka-cute naman ng baboy na yan.
Sana all.
A girl with strict parents found a man who's willing to pursue her and her family, no matter how difficult seems. Wow! Sana all matapang. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Yung dating binubuli-buli mo lang, inaasar-asar mo lang, ngayon magjowa na kayo. Relate ba kayo mga tropa?
Wala kaming pakialam!
Ganun mang gulat. <laughs> Sunod.
Gago!
Si Raulo. <laughs> I'm sure hindi natin mararanasan dito sa Pilipinas yan. Pwera lang kung kumakasarap ng yelo.
Gago!
Aba, matindi si Totoy ah. Nangiinggit sa atin ah.
Pareho pala tayo, walang girlfriend.
JK, really?
Baby, please don't kill my vibe.
<laughs> Rule number 1 mga kaibigan, bilang isang lalaki dapat hindi ka magagalit kahit alam mong mali yung babae.
Women.
Kasi pag mali ang isang babae, mali mo talaga yun. Huwag ka nang mag-explain.
Doing the things that I never would know. Some of my niggas is cold. We don't the cold.
Uy! <laughs> Napaka-smooth nun ah.
<laughs> Yeah, boy.
Had a feeling we had something. Could've seen it in your eyes.
Tatampo-tampo ka dyan, i-check kita sa dagat eh.
Aba. Nahilo na. <laughs> Ganyan, umiwas ka sa babae. Ipakita mo kung sino ka. Dapat loyal ka.
จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้แต่ละเจ้าชู้นะแม้เป็นอย่างหนู I do miss you เข้าใจ You up my mind I can
Ang sarap nun para no? Yung pasimple kang nagpapapicture kay crush tapos napansin ka. Ah! <laughs> Kinilig si ate. Makikita mo sa mata ni ate. <laughs>
Ah, ito.
Grabe naman tong dalawang to. Sa public pa talaga, ha? Di na kayo nahiya sa mga single?
Daddy, chill.
Eh! Grabe! Yung play lang sa school tapos kinilig si ate. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Tamis lang ng halik, ano?
Sana all.
I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Are you wasting time? Yeah, 'cause I'm running, I'm running, I'm running away. Running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking.
Lahat naman tayo na pagdaanan yan. Yung pasimple kang tumitingin kay crush, tapos di mo alam crush ka din. Uy!
Bola lang yan.
<laughs> Grabe ka naman, kuya. Nasarapan ka na magpunas sa bibig niya. Mukhang may intention ka. Ganyan ang gusto kong gulat. <laughs> Iba talaga sa pakiramdam no, ano? Pag pogi ka.
Sana all pogi yan.
ก็จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้แต่ละเจ้าชู้นะแม้เป็นอย่างหนู I do miss you เข้าใจไหมก็ทำให้ใจของผมละลาย
Grabe! Tinadtad na sa halik. Iba talaga pag lalaki ang clingy, ano?
Magkaugnay sa bagay.
Magaling kang kupal ka.
Taray, di pa rin ako hahanapan ng
Si ate, tuwang-tuwa ka naman.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Yung nakalimutan mo, ikaw yung lalaki. <laughs>
Huwag ka maingay.
Baka gusto mo akong mahalin kahit joke lang. Ako nang bahalang sumeryoso.
Kung ako na lang sana ang iyong
Nice one, nice one. Magandang banat yun, mga tropa. Kahit anong cute mo, kung maliit ka naman.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Ay, nako, puro halikan. Ano ba yan?
Emotional damage!
Diyan kayo magaling, girls. Pag pogi, okay lang. Pero kaming mga average. <laughs> Average. <laughs> Nananapak kayo? Ha? Hustisya naman, girls. <laughs> Buti nga sa'yo. <laughs>
Gago!
Ang kulit mo din ate. Ladies first nga eh. <laughs> Ganitong kasibang jowa, ipagpapalit mo? Naku, wag na! Oh. <laughs> Yung jowa mong makulit.
Okay, makas mo na yan, insan.
Wala na. <laughs> Panalo na si kuya.
Sana all.
<laughs> Grabe naman kasweetan yan. At least ano, sweet sila. Grabe na, walang pakialam sa paligid. <laughs> May sundalo na sa likod.
Uy, uy, sana all.
Kasali ka daw sa gang. Gang tingin na lang.
Kalau mau badis kasih gusto hasil kiapan babunyi rupa.
Lutoy Bakitoy.
<laughs> Hanggang tingin na lang talaga tayo mga tol.
Paano masabi?
<laughs> Nagduda na. Sinilent. <laughs> Sinilent lang pero wala kang tinatago. Grabe, magbe-break din yan.
Sobra na yan, pare.
Suwabe yung transition, ano? Kasalan na agad. <laughs> Ganun pala ma-fall si kuya. <laughs> Wala kang magagawa, tol. Hindi ka makakabawi sa shota mong toyoin. Nako po. Sinalo. Pinas. <laughs> Tsak nakikiligin si crush doon. Pinasok mo na doon. <laughs> Walang kawala yun.
Eto sa mga boys ha, kung may nililigawan kang babae or may gusto kang babae tapos sa first move pa lang eh, hindi ka na pinapansin. Yung tipong hindi nagre-reply sa message mo, hindi ka kino-confirm sa social media, huwag ka na mag-effort.
Okay.
Kasi isa lang talaga ibig sabihin yan, hindi ka niya gusto. Now, if happened man na nagkita kayo in person at nag-smile back siya sa'yo, it doesn't mean na gusto ka niya. Dapat alam mo ang difference ng nice at flirting. Because even ako ha, kaya kong makipag-smile sa lalaki kahit hindi ko gusto. Kasi nagiging nice lang ako. Yung ibang lalaki kasi kahit halata na na walang pag-asa, todo effort pa rin yung pagbibigay ng pagkain, gift, at kung ano-ano.
Tama, tama.
Ako na ang magsasabi sa inyo, hindi nyo makukuha or mapapa-in love ang babae sa mga binibigay nyo. Tandaan nyo, pag bet ka ng isang babae, willing yang makipag-chat, makipag-usap, magdamagan kahit umabot pa ng agahan.
Oh, narinig nyo ba yun mga tol?
Babae na mismo nagsabi nun ha. Kaya salamat na lang sa mga ganitong content. May mga natututunan tayong mga ganitong tungkol sa mga pag-ibig. At sana may natutunan kayong lahat dito sa aking mga content, ha? At sana mga kaibigan, masaya pa rin tayo kahit single. Nandiyan naman ang pamilya natin. At yun, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat at sana may natutunan kayo. Eto nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single.
At sa mga bago dyan, subscribe na for more kilig moments.
Wala nang akong pera nang hiya.
<laughs> Walang jowa.
Talo pa ako sa mukha.
Spartans! What is your profession?